Team ni Rhenz Abando nagdadalawang isip kung bibitawan pa si Lakay matapos magpakita ng halimaw na performance kontra Busan, at Jordan Heading nagpakitang gilas sa Australia kumamada ng forty-five points. Magka-interes kaya ang mga N B L teams? Mula sa pagiging roller coaster na karir ng ating kababayan sa K B L ng Korea na si Rhenz Abando, dahil na rin sa kanyang injury na natamo nakaraan ay tila unti-unti na nating nakikita ang magandang improvement sa laro ni Rhenz. Kung natatandaan ay hindi naging maganda ang pagbabalik laro ni Abando nakaraan dahil nga sa ilang reports na sumailalim ulit ito sa pagsusuri dahil sa mga hindi magandang senyales na nakita ng medical team ng Anyang during at after the game na naging dahilan kung bakit tila naging pilit lamang ang naging laro nito sa E S L Final Four sa Cebu. Nakaraan na lumaon ay hindi na nakalaro ito para sa kanilang huling game kontra New Taipei Kings at nanood na lang ito sa sideline. Dahil dito ay tila may namuong doubt sa kanyang mother team na Anyang Red Boosters kung kukuhanin pa muli ang serbisyo ni Abando sa mga susunod na season. Though may ilang mga dahilan na inilabas ang Anyang na kailangan daw nila ngayon ay mas matatangkad ng mga forward import, ay alam naman natin kung ano ang main point dito na posibleng pag-let go kay Abando. Ito nga yung injury nito na posibleng magpababa ng kalidad ng laro niya sa mga susunod na season. Pero since pusong Pinoy si Abando kailanman ay hindi susuko, kaya't ito ay tila may bagay na ipinakita ito sa J K J sa kanilang huling laro upang hindi nila basta-basta bitawan ang binansagang Air Abando ng Korea. Kontra Busan K T F Sonic Boom ay nagpamalas ng malakasang performance si Abando, scoring eighteen points, three rebounds, four assists, two blocks at one steal. Behind that figures ay ang nagpawaw sa mga Korean fans ay ang pagbabalik ng hustle ni Abando sa game na tila walang anumang injury tinitiis ito sa laro. Di tulad sa kanyang last two games bago ito muling ipahinga ng Anyang. Makikita na hindi pigil o limitado ang talon ni Abando at every take-off ni Kabayan ay talaga namang todo bigay. Best player at top scorer si Abando sa naging laban nilang ito kung saan ay sumailalim din ito sa isang interview ng media after ng game. Sa interview nga na ito ay may bagay tayong nalaman na tila tumutukoy sa posibleng pagbabago ng desisyon ng team na ito na J K J na i-let go na si Kabayan sa kanilang kupunan. Tinanong kasi kay Abando ang plano nito next season dahil nga sa mga bali-balitang mag-e-end na ang contract nito sa Anyang, at ang naging tugon dito ni Lakay ay hindi pa tapos ang season kung kaya't wala pa daw sa sitwasyon na pag-usapan ito at pag-uusapan pa lang daw nila ito kapag natapos na ang season. Para sa Anyang Red Boosters ay huli na ang lahat para makakuha ng spot sa playoffs ng tournament, pero kay Abando ay hindi pa dahil may natitira pang laro ito upang patunayan na may malaking bagay pa itong maiaambag sa Anyang Red Boosters sa mga susunod na season sa K B L. Samantala, dumako naman tayo sa ating kababayan at Gilas player na naglalaro ngayon sa Australian si Jordan Heading. Tila walang kupas kahit sa liga o kupunan maidala ang shooting ng ating Gilas sharpshooter na si Jordan Heading. Dahil nito lang sa kanyang stint sa N B L one ng Australia ay nagpamalas ng mga monster figure si Heading. Kontra South Adelaide ay nagtala si Heading ng forty-five Big points kung saan ay sa fourth quarter ay kumana ito ng seventeen point na siya lamang mag-isa. Isang patunay na legit offensive player talaga si Heading na talagang kailangan ng Gilas sa mga susunod na mga laban na kakaharapin natin. Pero sa ngayon ay ang makasampa sa N B L ang target ng ating kababayan na kapag naging tuloy-tuloy ang magandang performance nito sa laro ay may malaking chance ang naghihintay dito.